Hello, good afternoon mga ka-rockhounds. Ayan, ito po ang update. Uh, ito po yung in-slice ko nung nakaraan. Ay, nung nakaraan kahapon. Ito yung nung makalawa. At ito po yung nung Lunes. Yung in-slice ko nung Lunes, isa lang po ang nakuha ko na translucent. Tapos nung, Mar nung Martes, ito po nakuha ko tatlo. Tapos kahapon, ito nakuha ko tatlo din. Dapat apat yan eh. Kaso, reject po yung tatlo. Yan. So, na-shaping ko na po kaninang umaga. At uh, nalagyan na rin po ng guhit o yung layout. Yan. So, ito pa po, may dalawa pa akong uh, isi-shaping na singsing, jade ring. Yan. Uh, iga-grind ko po ito para makuha yung size niya. Ito, nag-aalangan po ako na gawin kasi ayan oh. Yan. Crack kasi yan eh, oh. Oh. Ayan oh, ito. Yan, crack yan, magkarugtong yan eh. Kaya kung i-grind ko to, tiyak na mabibiyak. So, hindi siya pwedeng i-process. Sayang ang, uh, ang blade at saka ang oras. Maganda pa naman sana, oh. Translucent. So, ayan. Uh, isasaksak ko lang po yung aking machine at uh, ako'y magsisimula na na i-shaping to. Pagka-shaping nito, magbubutas na ako. Tapos carving na, dire-diretso na. So, wait lang po.
So ayan, butas na po yung apat. Uh, ito bukas na lang siguro to. Hindi pa naman nagdi-D P yung may-ari. So ito na lang muna mga may D P. Ito po back job. Di, kung natatandaan nyo po, di po ba gumawa na ako ng isang ganito, lingling o yung Cordilleran fertility symbol. Nabasag po kasi siya along the way. Uh, kung tutusin, hindi ko naman po siya kasalanan kasi naka well pack naman siya at nakakahon pa. So dahil sa awa na rin po sa aking customer, eh, papalitan ko na lang.